Ayusin ko.
Ilos.
Ayusin ko lang.
Ang ano, bakit maayusin? Sira? Anong sira?
Wala.
Ayun, tapos na yung tugtog. Tsura mo ah. Hi.
Meron pa.
Ah, meron pa. Wala na, tapos na oh.
Yan. Yan.
Oh, host na yan ah. Oh, tugtugan mo nga si Mami. Kantahan mo. Oh, tugtog. Yung magandang tugtog. Hoy! Wag mo, bilis, tugtog. Oh, kakanta. Anong kakantahin mo?
Wow, shit, nakalabas na si ano.